Yun palang nasa mahaba kang pila tapos may biglang sumingit, nakakainis na. E paano pa kaya kung ang pagsingit sa pondo ng bayan gagawin? Mainit na usapin ang budget insertions mula nang ibunyag ni Pangulong Bongbong Marcos sa ikaapat niyang State of the Nation Address noong July twenty-eight, twenty twenty-five ang issue ng flood control projects.
Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Dahil sa mga investigasyon, napag-alaman na ilang mambabatas umano ang nag-insert ng bilyon-bilyong halaga ng items sa twenty twenty-five budget. Pero ano nga ba ang budget insertions? Sa Pilipinas, nagsisimula ang pagbuo ng national budget sa paghahanda ng National Expenditure Program o N E P. Ang N E P ang panukalang budget na inihahanda ng Department of Budget and Management o D B M mula sa mga isinumiteng proposed projects ng bawat department at agency ng gobyerno. Ang D B M ang nag-e-endorse ng N E P sa Kamara kung saan nagsisimula ang pagbusisi sa budget. Kapag naipasa na sa plenaryo ang N E P, hindi na ito dapat pwedeng amyendahan. Pero sa pamamagitan umano ng binubuong small committee sa Kamara, nagkakaroon ng mga budget insertion. Pagkatapos ng budget review sa Kamara, isinusumite ang proposed budget sa Senado para sa panibagong round ng deliberations at amendments. Para pag-isahin ang bersyon ng Kongreso at Senado, binubuo ang Bicameral Conference Committee. Ayon kay Senate President Tito Sotto the third, bahagi ng budget process ang pagkakaroon ng amendments o insertions. Nakalulungkot umano na na-generalize bilang iligal o hindi tama lahat ng budget amendments dahil sa issue ng flood control projects. Dagdag pa ni Sotto, ilan sa mga budget amendment ay para sa dagdag na classrooms at farm-to-market roads para sa publiko, lalo na ang mga nakatira sa liblib na lugar. Si Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang nagbunyag nitong September twenty-eight, twenty twenty-five na halos lahat umano ng senador sa nagdaang nineteenth Congress ay may budget insertion. Individual insertion umano ang nasa one hundred billion pesos worth of items na na-insert sa twenty twenty-five budget at nakatag for later release. Pero giit ng ilang mambabatas, hindi lahat ng budget amendments o insertions ay masama, lalo pa kung ginagamit ang mga ito para mas mapaglingkuran ang publiko.
Ayon sa D B M, parehas lang ang budget insertions at amendments. Pareho itong nangyayari sa budget deliberation sa Kongreso. Kapag napag-isa na ang Congress at Senate version ng budget, isinusumite ang General Appropriations Bill sa Pangulo. Kapag nalagdaan na ito, saka ito nagiging batas at tinatawag na General Appropriations Act o G A A. Nitong twenty twenty-five, ang halos nine hundred billion pesos na budget ng Department of Public Works and Highways sa N E P naging one point one trillion pagdating sa G A A. Kung susumahin, mahigit two hundred billion pesos ang naidagdag sa budget ng D P W H. Kaunting trivia, gaano nga ba kabigat ang isang bilyong piso? Ang one thousand peso bill ay may bigat na one gram. Para makabuo ng isang milyon, kailangan ng isang libong piraso ng one thousand peso bill. Kaya ang isang milyong piso, nasa isang kilo ang bigat. At ang isang bilyong piso naman, nasa isang tonelada ang bigat. Kasing bigat yan ng halos dalawang elepante. one billion pa lang, isang tonelada na. Paano pa kaya ang two hundred billion pesos? Mabigat na nga ang timbang, ang bigat pa isipin na ang ganitong halaga, posibleng napunta lang sa mga palpak at ghost projects. Enero nitong taon, iniutos ng D B M na lahat ng congressional insertions sa twenty twenty-six G A A ay kailangan na ng special allotment release bago mailabas ang pondo.
Nagtanong po ako sa D P W H kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President.
Isa sa mga matunog na pangalan sa issue ng budget insertion, si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Siya ang nagsilbing Appropriations Committee Chairperson ng Kongreso at inaakusahan ng mga kontraktor ng flood control projects na nasa likod umano ng katakot-takot na insertions sa twenty twenty-five budget. Nitong Setyembre, nagbitiw si Co sa Kongreso. Iginiit niya rin na hindi siya ang mastermind ng mga budget insertion.
Sa kanyang SONA nitong Hulyo, nagbabala si Pangulong Marcos sa mga nakikipagsabwatan para kunin ang pondo ng bayan.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Babala pa ng Pangulo, handa ang pamahalaan na mag-operate sa ilalim ng reenacted budget sa twenty twenty-six. I-veto niya rin umano ang proposed budget bill na hindi sang-ayon sa programs at priorities ng kanyang administrasyon. Ayon sa D B M, ang paggamit sa reenacted budget ay nangyayari kapag ang G A A sa nagdaang taon ay ine-extend at nananatiling in effect sa susunod na taon hangga't hindi na ipapasa ng Kongreso ang bagong panukalang budget.